Hello mga mi! So welcome to my mini vlog! For today's video nga mga mi ay hindi muna tayo ngayon maglilinis mga mi kasi pupunta kami ngayon ng Quezon dahil nga ay may follow-up check-up ang ama. So sasamahan namin siya para kung malaman namin kung ano ba talaga yung result. So yun na nga, ito na nga ang ama. Andito na kami sa Quezon mga mi. Papunta na kami dun sa hospital mga mi na pagdadalhan sa kanya. So ayan, naglalakad na kami dyan palabas kasi hindi naman makakapasok yung tricycle sa loob kasi nga ay makipot lang yung daan mga mi. So buti nga nakahiram kami ng tricycle dito sa mga tiyahin ni Arnel. So ayan, salamat po talaga sa lahat ng mga tumutulong. So dito na kami sa hospital mga mi. So maliit lang yung hospital mga mi. So parang ano, alam nyo, yung parang center lang. So, okay naman siya mga mi, may mga kasama ng mga laboratories na dyan mga mi. Then after nyan, pagkatapos namin magpa-check up mga mi, ayan, umuwi na kami dyan at makapagpahinga na. At ito, nakita namin tong mga rambutan dito sa may kala Ate Jenny tsaka dito sa may sa kila Kuya Jun. So, nakakatuwa tong huling batch ng anak ng aso ko. So, ayan, ang laki-laki na talaga niya. So, ang ganda-ganda pa na balahibo. So, may nakita kami ditong tamales mga mi. So, kulang, kulang, kulang na kulang pa to kay Arnel mga mi. Grabe. Grabe sa katakawan sa tamales mga mi. So, ito nga, salamat po Ate Jenny tsaka Kuya Jun sa pabaon na tamales. So, nakauwi na kami dyan mga mi. Ito na yung kinabukasan mga mi. Ayan yung anak ko muna ang nagligpit dyan. Tsaka yung mga naglilinis siya dyan mga mi. Kasi nga hindi ko na kaya yung pagod mga mi. Tsaka yung sama ng pakiramdam ko mga mi. Talaga nang tuluyan na talaga siya. So sabi nga ay kailangan ko rin magpahinga mga mi. So ayan ha, abang ako'y nagpapahinga, sabi ko ako muna yung videographer niya. So bibidyohan kita, ikaw ang maglilinis mga mi. So ayun, tuwang-tuwa naman siya. At sabi ko nga siya pa ang mag voice over kaso hindi daw niya kaya at nahihiya daw siya. So sabi ko ako na lang, sige, pag okay na yung boses ko. So nung nakaraan pa to mga mi, nung Friday ata kami umuwi ng Quezon. So bumalik kami ng Sunday siguro, yun. So, Sunday to ng kinaumagahan mga mi. So, naglinis siya dyan mga mi. So, nakakatuwa naman kasi, lalo na mga mi, hindi naman masama na tinuturuan natin yung mga anak natin sa mga gawaing bahay mga mi.